Hi guys, welcome to my vlog. Ito na po yung ating nilibre na burger sa kanila. <laughs> Ayan, kain tayo guys. Ayan sa kanila. Dali nila kasi may mga duty sila sa loob.
Ko dyan sa loob, eh, kasi matulog na si ako.
<laughs> I-deliver niya doon kasi may duty yung dalawa doon. Talaga nila. Ayan, free delivery. <laughs> Ito yung sa amin guys. Yan. O, diba? Sarap sa pakiramdam kasi nakapasa yung ating kapatid. Kaya agad-agad libre na tayo sa ating mga kasamahan. <laughs> Kain tayo guys. Sarap kasi. <laughs> Burger kasi sawa sila sa fried chicken. Lagi na lang kasi fried chicken yung nilibili namin. O, libre ni Bossing. Sarap.
Ano kaya magiging lasa niya bukas?
Iba na lasa.
Kumain kasi ako ng kanin. Kumain ako ng ano,
Buti maliit lang yung inano ni ano nito. Kasi nung ano malaki, hindi maubos. Yung malaki na ano, ay spicy.
Maganda nito, te, yung kinakain.
Yung
Ito.
<laughs> Buti na lang may extra tayong money, kundi nakalibre tayo.
Nagkasingaw kasi ako.
Hindi man spicy ah.
Hindi kasi may cheese. Kaya minsan, tinatanggal ko ang cheese niya. Ano naman, malasa man yung cheese niya, te.
At saka ano, hindi rin spicy.
Yung sa inyo?
Hindi rin. Baka sa'yo, wala spicy.
Ito kasi, te, ano, yung cheese ba nito?
Ay, hindi ka maano sa cheese.
Ano na? Mga parents natin, ano.
Sarap. <laughs> Yan ang dinner namin guys. Burger.
Bismillah.
Hawak din.
Ganun ako, mahilig ko mang libre basta may pera lang at ano. <laughs> Kasi dati naranasan ko, kuripot ako. Ayan oh. Kasi nga, siyempre, kuripot ako dati dahil may estudyante ka. Kaya ngayon, medyo naka, ano na. Kaya bawi na lang.
Hindi ka. Baka hindi niya gusto yung ketchup.
<laughs> Sabi parang bata to ah. Ay. Kaya tayo tumataba guys kasi yung aming amo lagi naglilibre. Di ba?
Sabi nito, salamat kay pasabi din kay ate. Salamat, ang amo ko tulog pa eh. Kaya pa ko kain, patulugin ko muna.
<laughs>
Tulog na yan amo mo.
Bawi sa tulog. Kung dati amo ko sa Saudi, hardworking na ano, kaya nagmana din ako doon. Dito naman, yung amo ko lagi naglilibre. <laughs> Ganon yung amo kong lalaki, pero yung sa amo kong babae, mahilig talaga yung mga libre. Kaya tumaba rin tayo doon. Kasi ibang amo ba, hindi ka man ang bigyan.
Yung mga sinasabi sa restaurant.
Gutom. Oo, yung ano ka, hindi ka kaya sa ano ko, nanay ko dati sa Saudi. Ako pag ano, yung sabi, nagyaya sa akin na labas daw kami, mag-mall, tapos ano sa restaurant. Hindi ko akalain na yung sabi niya, mag-order ka. Sabi niya, sabi ko, nahiya ako, yung pala yung in-order ko, in-order, order siya ng order, ako lang pala pakainin niya.
Yung katulong dyan sa Yung katulong dyan nakita ko, isang mineral water, isang ganito, dalawang katulong. Gusto ko bigyan. Kasi nakatingin yung amo niya, sabi niya amo ng babae.
Kanino amo yun?
Na, nakita ko lang sa mall, sabi niya amo babae, wag normal kaya. Baka pagalitan ka ng amo
Ganun yung iba, galit.
Pagalitan ka ng amo niya, mag-away kami dito. Minsan, pagka wala yung amo niya, umalis yung amo niya, iniwan sa mga bata, bigyan ng amo.
Ako ganun ako kahit may nakita ako minsan kababayan doon sa mall kami na yung, di ba pag gumagala kami kumakain. Tapos magkatabi sa may ano din sila habang wala nag-aantay sila sa amo pa nila. Binibigyan din namin ng alaga ko ng pagkain. Kung ano yung pagkain namin, bibigyan namin.
Tapos, tapos lagi kami sa hotel, di ba?
Parang naawa din. Mm.
Kasi yung swimming tag 3 days.
Mm.
May katulong doon na kumakain. Sinisigaw-sigaw na naman.
Mm.
Sabi nung alaga si Tessa,
Mm.
ano, hanggat nakikita pa niya nanonood yung katulong niya, sinisigaw na sinisigaw pa niya.
Mm, pangit pag ganun.
Hanggat sa tumigil na yung katulong, umakyat na.
Mm. Ako manual talaga ako. Kahit gaano yung karaming trabaho, basta may pagkain <laughs> talaga ako. Ano talaga ako sa trabaho. Pagkain lang talaga ano ko. Yung, kaya nga, yung sa mga parte-parte, kahit biruin mo, marami kami niyan. Siyempre, maraming mga madam niyan. O, mga sa parte-parte. O, biruin mo sa dami nila. Ako lang yung lagi inaano nila. Ako lang lagi isa. Yung mga katulong doon sa loob ng kwarto, mga ano. Mga pasalamat ako pag nandun yung Pinay na isa na kabady ko na ano, yun, pag ano, tumutulong sa akin. Pero pag ano, ako talaga. Pero walang problema sa akin kasi nga, naano ko naman, maraming pagkain. <laughs>
Pero mo kakain.
Ganun ako. Walang problema sa akin trabaho na yan. Basta may pagkain lang talaga. Kaya ang ginagawa nila, ang mga madam doon, pag ano, inaalok ako lagi pagkain, mga ice cream, mga ano, masaya na ako dyan. Ayun lang talaga kaligayahan ko pagkain. <laughs>
Ako dati, nasabi ko na ayaw ko talaga mag-diet, pero itong mga nangyari, mapipilitan ka pala.
Hmm. Kaka,
Sinabi sa akin ng doktor, alas 7 pa doon ng gabi, kumain na ako. Hindi na uulitin.
hindi, kasi iba yung ano, pag iba yung oras mo, iba na yung ano ng katawan mo.
Mm.
Siyempre may ano yung sa kain mo.
Yung dyan, yung dito sa Doha, yung lagi pumupunta ng ospital.
Mm. Mm.
Alas 7 ng gabi kumain ka. Kahit gutom ka, huwag kang kumain ulit. Tapos sabi niya, alas 6 pa kumain ka na.
Mm. Kumbaga yung ano niya, yung oras ba sa atin, yung umaga, alas 6. Paggabi, alas 6 ng gabi din.
Sabi niya, kung ayaw mo madagdagan yung gamot mo, ganyan na lang, sumunod ka.
Mm.
Binawalan na ko na ito, te. Once a week lang kaya. Pero nakailan na ako.
<laughs> Hindi, marami maayos yan. Nakainom ka lang ng tubig na marami. Pag ganyan.
Siguro ito rin nagbigay sa akin na study na sa tik. Kasi tayo ng bakya.
Grabe pala doon, no?
Tanghali, umaga, lahat ng oras, te, bawat kain. Nung umiyak na si Dana, pasukan na yung ref, doon tumigil si tatay.
Bakit?
Pasukan ni Dana yung ref.
<laughs>
Oo.
Mga ano kasi?
Hanggat siya linak na. Nung linak, umiiyak siya dito.
<laughs>
Kaya tinigilan niya ng tatay.